Tuluyan na ngang minekos-mekos ng Ride or Die ang kampyonato sa Junior Division matapos nilang talunin ang Mekos-Mekos sa ginanap na liga ng Barangay three four nine and three six nine League. Sa Senior Division naman, tinapos na din ng Batang Skyway ang laban kontra Mismatch sa score na ninety-nine to ninety-three. Nais kong pasalamatan ng lahat ng sumuporta sa liga, sa Nickel Asia Corporation na sumuporta para maisakatuparan ang liga na ito, sa aking kumpare at kapwa kagawad, Kim Disquatan, sa mga committee, si Kagawad Eunice, si Kagawad Stacy, si Ate Lapot, at sa butihing S K Chairman na si Nerby Salud, at sa aking S K Chairwoman na si Ashley Lopez, sa aming mga butihing chairman ng Barangay three four nine at three six nine, at sa mga kabarangay namin na nanonood at nakiisa sa ligang ito. Sa Junior Division pa lang ay naging mainit na ang tagpo. Pinilit lumamang ng Mekos-Mekos sa first quarter pero hindi ito pinahintulutan ng Ride or Die. Sa mga sumunod na quarter naman, sagutan lang ng puntos ang nangyari. Pero nang makakita ng pagkakataon, tuluyan nang lumayo ang Ride or Die sa Mekos-Mekos na siyang naging daan nila sa kampyonato. Sa Senior Division, tila nagbabaga sa init ng tagpo sa loob ng court dahil first quarter pa lang ay nagpakitang gilas na ang Batang Skyway. Agad naman itong sinasagot ng Mismatch dahil ayaw nilang tuluyang makalayo ang Batang Skyway. Pero nakakita ng butas ang mga Batang Skyway kaya nagpaulan ito ng puntos sa mga sumunod na quarter. Hindi ito pinabayaan ng Mismatch kaya pilit nila itong hinabol. Dikit na dikit ang naging laban ng Mismatch at Batang Skyway. Pero sa huli, Batang Skyway ang nanaig sa ligang ito. Narito ang mga highlights ng ligang ito.
Laban kung laban! Laban kung laban! Oh, oh, oh. Laban kung laban! Oh, oh, oh. Laban kung laban! Batak na batak ang mga koponan, tatak na tatak talaga nga naman. Basta pa lang na binato, sadya kawili-wili na at malamang pati kayo napapapigil hininga. Sa bawat dribble, bantay sarado. Sa bawat sipol, lahat kabado. Lahat nakatutok sa T V, pati si Utol ay nakikinood na sa kanto. Si Idol lumari, ba na tumira, bumitaw. Libo-libo tagahanga sa arena sumigaw. Biglang baba, biglang tira. Isang bansa, isang liga. Basketballista ay ganadong ganado. Bawat atleta ay kamadong kamado. Ang kampyonato ay ibubulsa. Lokal o global may ibubuga. Ito ang liga. Laban kung laban. Ito ang liga. Laban kung Sige sugod pa sa arangkada, mahigpit ang labanan. Puso ang sandata, kayang-kaya at huwag magpapalamang. Ano man ang dumalaki, dahil ba pag-asa na ubos. Tandaan mo na palaging meron tayong paraang makapuntos. Bagsakan man na pasakit, kesa magalit, matuto na lang tayo dumepensa. Magtiwala at tumapos pa natin padadagit. Oras na magsanib pwersa, tambakan man ay lalaban muli. Pagkatanggal sa dulo, wala yung ayawan. Papalaga namin hanggang huli, hindi basta susuko at laban kung laban.
Manalo, matalo, walang kukontra. Kontra. Depensa, opensa, bilog ang ito ang liga. Laban kung laban. Ito ang liga. Laban kung laban. Sentro ng kwento.
Maraming salamat mga ka-Ball and Life sa pagsama sa episode na ito. Kita-kita po tayo ulit dito sa Ball and Life.